Yan, tanungin natin. Aba, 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 aba. Ano naman ang pakiramdam?
Nang kakape?
Hindi.
Nang
Na may bagong iPhone.
iPhone?
Oo.
Me, Realme.
<laughs> Ajay, may dati. Asan yung bago?
Ma- maturaw.
Ay na.
Magasgas.
Ala, kinantaman.
Ang usaraw.
Anya, tatati serbi na ata. Madimit la usaran.
Mabuti nga mangusap. Kas nagtigtigir-gir ti imak na rad. No na nagata di sayang nga di may isa nga motor ti katumbas na atan. No na nagkaw.
Ay.
So masigang ka umay toy. Pumanaw ka toy. Baka masagin. Pinay.
Damagi mangarog kanyam.
Ah.
Anya ti pakiramdam na nga dati barbaro cellphone na.
Mm, siyempre, ang pakiramdam, masaya. Lalong-lalo na kung yung pinambili mo ay nanggaling sa sarili mong pagod, puyat at sakripisyo. Sobrang saya at worth it. Deserve ko to! Ganon!
Deserve natin to.
Deserve! Mm.
Hmm, sana all.
Ay.
<laughs> Ang tanong, anya nga ta si dain tayo to no rabi ay?
Oh. Nagado nga bugoong asin ken mantika dita.
Naa.
Ah.
Ada ihalam iPhone om si daan.
iPhone now, pulubi later. Ngim joke lang. Sabi nila, huwag ka daw bumili ng luho mo kung wala kang ipa, i, ipambibili ng pagkain. Kailangan pag may binili kang luho, kaya mong panindigan. Dapat may pera pa rin na naka, ano, nakaset aside para sa mga pang-araw-araw.
Extra. Para sa emergency na pangangailangan.
O syempre, kung bumili ka ng ganun kamahal, tapos yung pera mo sakto-sakto lang, wala ka na talaga pangkain, ay iba na yon, materialistic ng tawag doon. Yung pinambili naman natin ay pang vlog, pinag-ipunan talaga natin at iba naman, nakaset aside naman lapa yung para sa pamilya natin.
Hmm, sabagay. Tsaka hindi naman basta-basta na nakapag nakahawak ka na ng malaking halaga, hindi lang basta-basta talaga, oo.
Oo naman. Isang taon na pinag-ipunan ko yan, Karen.
Ganun yun.
iPhone na tagamit mo.
Kiwan?
Na! Makita na ang blackheads ko.
Oh.
Totoo na yan. Ah, let's go dito. Kamustahin tayo, mamo ni Kalog pa. No, anya feeling mo nga dumarbar ng iPhone? Karen!
Okay.
Anya mo ti pakiramdam mo nga nga gamit ti iPhone mo.
Siyempre, masaya tirik na. Tata na lagay nagka-cellphone ko siya.
Uri siya, madik pa gamitan ta, nakaubotong night.
Kikita man ganyan ni, oh.
Pagkijidaan mo, latates usaran ta niya, serbina nga yata pinanggatang ta.
Kay kasano, isu ti us-usarin tata.
Oh, ato iti patunay nga kwa nga, di ba baga dagami no gumatang kakano.
Yeah. Mm.
Kwa, ne, Ki kwa, awan ka dapat eh mabisbisinan ka na nagiduddo mga gumatang ti iPhone. Amom ti patunay nga hantay na una ti luhaw.
Kanya, ano?
Na, nagadu pa'y magkastay na eh.
Sumubra ka.
<laughs> Hmm.
Nagadupay ang stock dyan eh. Pamukitan.
Mukhang, ano ah, talaga. No, maragsak ka na nga.
Kaya ano nga eh.
Finally.
Siyempre, first time talaga ti pinagbyag ko atoy. So nga, yamanik nga talaga ta, nagkaroon na ti kastoy nga gamitin ta, aglalo ta, agblablag, magamit ka daal daw, masulit mo pa eh.
Oh, naglawag na eh. Mong kadi nga tayo gamitin ko. Sa daw. Oh, nya, nagsexy-sexy ka, nagsexy-sexy ka. <laughs>
Yeah.